Hello everyone! Good morning, good afternoon, and good evening. So for today's video, hindi po tayo magluluto ng ating uulamin. So magluluto po tayo ng ating merienda. So kung nakikita ninyo, mayroon po tayo dyan na nakaready na na mga sangkap sa ating lulutuing merienda. Ayan. So yan po pala ay spaghetti sauce ang aking gagamitin. At meron din po tayong hiniwa na ham. Hindi ko na po pinakita sa inyo yung paghihiwa dahil may kanya-kanya naman po tayong disenyo, di ba? So, mayroon po tayo dyan na 6 na itlog. Ayan, kay medyo makapal na pizza yung ating gagawin. At gagamit tayo ng tinapay dahil nga wala pang lakas yung ating kamay, kaya tinapay yung ating gagawin. Ayan, so kumuha lang po pala ako ng 8 slice. Yan po ay ating gugupitin. Ayan, ginugupit ko lang po siya ng ganyan ka liit. Ayan, ganyan kahaba. Ayan, o diba? So, simple lang yung ating merienda. Yung tinapay, gawin nating pizza. O diba? Kasi gusto ng aking anak ng pizza, ay hindi pa naman po tayo makapagmasa dahil masakit pa po yung ating kamay. Ayan, ginugupit ko po ng paganyan. So, pwede nyong mas liitan o sa akin, tamang-tama lang yan na ganyan kaliit. Ayan, so gugupitin lang natin yung ating 8 pieces na slice bread. Ayan, so yan po siya. Ayan, so hindi ko na pinapahaba pa. At yan po ay kinakat ko na dahil gugupit-gupit lang naman po yung ating ginagawa dyan. O, diba? So, ganyan lang po siya. Ayan. So, ganyan lang kaliliit yung tinapay. O, ganyan lang, diba? Kita nyo. So, ganyan lang. Ayan, pachulit-chulit na. At, ayan, yung ating 6 na itlog. Pipisain lang natin yan. Isa-isa. So, hindi ko diniretso dyan sa ating tinapay kasi baka mamaya ay may damage yung itlog. Sayang naman po yung ating inihandang tinapay. So, isa-isahin po talaga natin yan pag lagay dyan sa ating maliit na platito. Ayan. So, nakita nyo naman, di ba? Iniisa-isa ko yan. So, ganyan yung gagawin natin sa 6 na itlog. Ayan. Para safe yung ating tinapay. Sayang naman kung may sira, maitapon pa natin. Ayan. So, ayan na yung 6 na itlog na ilagay na natin dyan lahat sa ating tinapay. Yan po ay lalagyan ko lang po ng kaunting asin. So, kung ito ay inyong gagayahin, pwede naman pong hindi kasi may lasa naman na po yung ating tinapay. At hahaluin lang po natin ng maigi yan. Ayan. So, dinahandahan ko lang po paghalo dahil yung ating kamay ay wala pang lakas. Siyempre, hindi pwede na Hindi rin natin ikikilos kasi lalong hindi siya mai-exercise. Ayan. So, hindi ko lang talaga binubugbog ng husto. Ayan. So, dahan-dahan lang, dahan-dahan lang paghalo. At yan po ay <clears throat> ilalagay ko lang sa ating tray. So, meron tayong tray. Meron akong lagayan talaga ng lutuan ng pizza kaso may butas siya at maliliit at maliit. Eh, wala tayong wax paper kaya ayan, nilagyan ko lang po siya ng margarine o kahit mantika, pwedeng pwede po. Ayan. So, mas maigi po talaga kung may wax paper po tayo para hindi po siya dumidikit. Kasi yan siya ang ginagawa ko. Pagkaluto talagang dumidikit siya, nahihirapan po kaming magtanggal. Pero kahit nahirapang magtanggal, ay masarap naman po. Ayan. So, advice ko lang po sa inyo kung gagayahin ninyo, mas better na mayroon po kayong wax paper pagka ito ay niluluto nyo sa oven para hindi kayo mahihirapan magtanggal. O, di ba? Ganon. So, yan po pala ay pa-flat lang po natin dyan sa ating tray. Ayan. Pa-flat lang po nating maigi. Yung pantay na pagka flat. Ayan. So, ganyan lang po yung aking ginagawa. O, diba? So, yung sauce na aking ginagamit, yan po pala ay spaghetti sauce. Yung cheesy spaghetti sauce yung ating gamit. Ngayon, kung ayaw nyo naman po ng spaghetti sauce, pwede naman po tomato sauce o kaya ketchup. So, depende po sa gusto nyo na lasa. Kami nasanayan namin, spaghetti sauce yung aming nilalagay. Kahit noong nagluluto ako ng pizza sa kawali, spaghetti sauce yung aking nilalagay dahil yan po yung gusto ng aking mga anak. At syempre, gusto ko na rin dahil masarap at malasa po talaga yung spaghetti sauce. So, hindi po ako nagpo-promote ng spaghetti sauce. Kung napapansin ninyo, hindi ko naman po pinapakita yung brand ng spaghetti sauce. Ayan. So, hindi po ako nagpo-promote ha. Ganun. Ayan. So, nilevel ko lang po lahat ng sauce. So, dinadami-damihan ko kasi mas masarap po siya pag marami. Pero kung gusto niyo pong magluto ng pizza na katulad nito tinapay, pwede rin po kayong gagawa ng sarili ninyong sauce. Ayan, ako, kumuha lang ako sa aming tindahan. Hindi ko na pinapahirapan yung aking sarili. Ganun. Ayan, so nile-level ko lang po yung sauce para pantay-pantay po yung kapal at pantay-pantay din po ang lasa. At I-next na rin po natin dyan paglagay yung ating ham. So, yung paghihiwa ng ham ay ganyan yung gusto kong design para medyo naman maganda. Pero wala sa ganda yan guys, kundi sa lasa ng ating mga niluluto. Kaya, kung gusto nyo pong gayahin ito, nasa sa inyo rin po ang paghihiwa kung paano ninyo hihiwain yung inyong ham. Kasi itong ginagawa ko po ay bread pizza. O, diba? Bread pizza, Hawaiian pizza. At yan ay nilagyan ko rin ng pineapple tidbits. Isang sachet na pineapple tidbits lang yung aking nagamit dyan. Ayan, so in-arrange-arrange ko lang kunyari yung ating pineapple tidbits. Diba? So kinakamay ko lang yan guys. Pagkain lang naman po namin yan. Kung pangtinda ninyo o pang business nyo, ay required din po na gagamit kayo ng gloves. Kasi syempre may mga masila na customer. So ayan po pala ay maglagay tayo ng sibuyas. Ayan. Naglagay na ako ng cheese dyan. Iniisip ko mas gusto ko yung nauna yung sibuyas kaysa cheese. Mas gusto ko yung nasa ibabaw yung cheese. Ayan. So kayo kung anong gusto ninyo, pwede ninyong unahin paglagay ang cheese. Ako, inibabaw ko po yung cheese. So, yung gamit ko na cheese ay Danes Quick Melt. Ayan, kasi dapat mozzarella. Kaso wala naman po tayong mabibili dito mozzarella dahil masyado namang imported yung mozzarella. Wala talaga ako makita dito sa amin guys, sa grocery, sa mga groceries. Naikot na po namin, wala talaga. Yung nakita ko lang yan, yung Danes na cheese melted. Ayan, masarap naman din po siya dahil nung nagawa ko ng pizza, mabilis lang din naman po siya mag-melt at malasa rin naman po. So, ayan, inulit-ulit ko lang po. Ayan, <laughs> ayan, inulit-ulit. Ayan, so inarrange ko lang po pala dyan yung ating cheese. Ayan, o, diba? Parang lasing si Vicarian. Ayan, <laughs> lasing ako guys. Lagi ako lasing guys sa gamot na aking iniinom. Ganon. At habang nag-arrange pala tayo ng ating cheese o nag-ready sa ating pizza, nagpainit na pala ako ng oven. O, iniinit ko na po yung ating oven ng 10 minutes. Ayan, so kailangan mainit ang oven bago po natin ilagay yung ating pizza. O, diba? So maliit lang yung ating oven. Pang ano lang, pang kain-kain, ganun. Na gusto nating i-bake. So, yan po pala guys ay ibibake lang natin siya ng, ang ginawa ko, 10 minutes po muna. Ayan, 10 minutes po muna yung aking ginagawa dyan kasi first time ko naman po talagang gumawa ng pizza bread na gamit ang oven. Gumagawa kasi ako ng pizza dati guys, pizza sa kawali dahil wala pa kaming oven. Pero never pa akong nagluto ng pizza na tinapay ang gamit. So first time ko po talagang gagawin. Kaya ayan, ginawa ko muna ang 10 minutes. Ayan, so titignan-tignan lang natin kasi baka naman din po masunog yung ating pizza, o diba? So yan po pala guys ay naibake ko siya ng 20 minutes kasi 'di ba kung napapansin niyo ay makapal yung ating kumakapal yung ating tinapay. Ayan. So yan po siya ay luto na. Umabot ako ng 20 minutes dyan sa pagluluto ng ating bread pizza. O diba? O yan, kanda hirap kasi nga wala pang lakas yung ating kamay at mainit. Kaya inaalalayan ko po siya ng ipit. So, ayan na nga po yung ating pizza. Ayan. So, yan po ay palalamigin lang po namin. So, maraming salamat guys sa walang sawang support at pagmamahal. Kami po ay kakain na maya-maya pagka malamig na. So, bye-bye everyone! Ingat po tayong lahat.